Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. Mga kapatid, sa banal na pagdiriwang na ito, ngayon ay ika-anim na linggo ng muling pagkabuhay ng ating Panginoon sa Kristo. At idinudulog natin para sa kapayapaan ni Eric at ang kapanatagan ng kanyang mga naulila. At upang maging karapat-dapat tayong gumanap, pagsisihan natin ang ating mga kasalanan at mga pagkukulang.
Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid,
Sa makapangyarihang at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos.
kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Ama naming makapangyarihan, gawin mong sa masayang araw na ito ng aming pagdiriwang sa pagkabuhay ni Kristo, kami makaganap ng pagdiriwang na wagas upang ang mga aming mga ginugunita ay lagi naming matupad sa gawa sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen. Tayo po'y magsiupo at makinig ng salita ng Diyos.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, may ilang taong dumating sa Antioquia mula sa Judea at tinuro sa mga kapatid ang ganito: Kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kautusan ni Moises, hindi kayo maliligtas. Tinutulan ito nina Pablo at Bernabe at naging mainitan ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Kaya nagpakaisahang papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ang ilan pang kapatid sa Antioquia upang makipagkita sa mga apostol at sa matatanda tungkol sa suliranin ito. Kaya't minabuti ng mga apostol, ng matatanda at ng buong simbahan na pumili ng ilan sa kanila upang sugui, suguin sa Antioquia kasama nina Pablo at Bernabe.
At sinugo nila ang mga pangunahin, pangunahin ng mga kapatid si Judas na tinatawag na Bar- Barsabas at si Silas. Ipinadala nila ang sulat na ganito ang nilalaman. Kaming mga apostol at matatanda ay bumati sa mga kapatid na Hentil sa Antioquia at Syria at Cilicia. Nabalitaan namin ginugulo kayo ng ilang kasamahang galing dini, bagamat hindi namin sila inutusan. Di umano'y binabagabag kayo sa pamamagitan ng kanilang sinasabi. Kaya napagkaisa namin pagpadala sa inyo ng mga sugo. Kasama sila ng ating minamahal na Bernabe at Pablo, na di nag-atubiling itaya ang kanilang buhay sa paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. Sinugo nga namin sa inyo sina Judas at Silas upang ipaliwanag sa inyo ang nasasaad sa sulat na ito. Sa udyok ng Espiritu Santo, ang naging pasya namin ay huwag na kayong atangan ng iba pang pasanin maliban sa mga bagay na talagang kailangan. Huwag kayong kakain ng anumang inihandog sa mga Diyos-Diyosan, ng dugo at ang hayop na binigti. Huwag kayong makikiapid. Layuan ninyo ang mga bagay na ito at mapapabuti kayo. Paalam. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao.
Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao.
O Diyos, pagpalain kami kahabagan. Kami, Panginooy, iyong kaawaan, upang sa daigdig mabatid ng lahat ang iyong kalooban at ang pagliligtas.
Naway magpuri sa iyo ang lahat ng mga tao.
Naway purihin ka ng mga nilikha, pagkat matuwid kang humatol sa madla. Ikaw ang patnubay ng lahat ng bansa.
Naway purihin ka ng lahat ng mga tao.
Purihin ka nawa ng lahat ng tao, purihin ka nila sa lahat ng dako. Ang lahat sa amin iyong pinagpala, naway igalang ka ng lahat ng bansa.
Naway purihin ka ng lahat ng mga tao. Tayo po'y magsitayo bilang paggalang sa mabuting balita ng Panginoon.